Thank you po pala dito sa ice cream, Daddy.
Binili ko nga yan kasi alam ko paborito mo yan eh. Para mag-smile ka. Pero parang hindi gumagana.
Nag-worry lang po ako, Daddy. Paano po kung hindi tayo piliin ni Mommy? Naiintindihan ko naman pong bata pa po si Jeremy. Kailangan niya po si Tatay Leon. Pero Daddy, kailangan ko rin naman po yung mommy ko.
I know, anak. At alam din niya ng mama mo. Nakita mo naman kanina na ayaw ka niyang paalisin. Hindi niya kaya magkalayo kayo.
Ayoko naman po maging selfish, Daddy. Gusto ko lang naman pong mabuo tayo ulit eh. Masama po ba yun?
Yan din ang lagi kong pinagdadasal, anak. Kaya nga sana maging maayos na ang lahat para makapagsimula na tayo. Isang buong pamilya.
Mami, bakit na lang parang palagi na lang sila? Lagi na lang si Jeremy at saka si Tito Leon. Paano naman po kami ni Daddy? Bata pa lang ako para akong bola. Pinagpapasa-pasahan niyo ni Daddy eh.
Cristy, oh, anong ginagawa mo dito?
Ma, maalis lang po ako saglit. Hindi rin ako magtagal.
Ha? Gabi na. Saan ka pupunta?
Eh, kila Jordan, ma, kasi naisip ko baka mamahay si Tori. Baka kailanganin niya rin yung kumot niya. Dalhin ko na rin.
Siya, sige. Basta bumalik ka agad, ha? Mag-iingat ka. Drive safely.
Yes, ma. Text ko po kayo mapagkapauwi na rin ako.
Ah. Hmm.
Nak, sorry ha. Napagbuntangan ka ng galit ng tatay mo. It's my fault. Kasi ako nag-suggest na hayaan na lang natin makaalis si Jeremy at si Christy.
Ma, hindi ganun. Tama naman ho yung mga sinabi niyo kanina. Kaya umagree din po ako.
Naisip ko kasi na kapag nakaalis na si Jeremy at Christy, babalik yung focus ng tatay mo sa'yo. Sa atin. Nakapagbitaw kasi siya ng salita na babawi siya sa'yo. Pero puro si Jeremy yung naalala niya.
Ma, okay lang ho ako. Tsaka naiintindihan ko po saan nanggagaling si tatay. Eh, ma, ikaw ho ba? Umaasa ka pa rin po ba na mamahalin ka ni tatay? Ma, kung gusto niyo pa akong ipaglaban yung pamilya natin, susuportahan ko po kayo. Kakampi mo ko, Ma.